So what's up? Magandang araw, magandang tanghali sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is PG Vergara of Linyada ng Mamay. So this moment of time, panibago na namang kaalaman, topic tungkol sa pagmamanok ang ating pag-uusapan. So kaya mga kamanok, kumuha na kayo ng papel at ballpen para ma-save o para matandaan nyo yung mga sasabihin ko sa inyo. So at this moment of time, mga kamanok, pag-uusapan natin kung papaano ba, okay, ninyo malalaman yung quality, okay? Yung quality ng isang manok. Kung paano ba natin masasabi kung healthy ba yung manok, kung quality ba yung manok, sa pamamagitan lang ng pagtingin sa kanila. Okay? So malalaman nyo na kaagad kung sino yung mga healthy, okay, at sino yung mga qualities. Alright? So mga kamanok, bago natin pag-usapan to, bago po natin to himayin isa-isa, isa lang palagi hinihiling ko. If ever na gusto mo yung ganitong klase ng advice, ganitong klase ng usapan, topic tungkol sa pagmamanok, don't forget to click the subscribe button, notification bell, at i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang videos na ating mapag-usapan. So bago natin sagutin yung ating mismong topic ngayon, gusto ko lang ipakita sa inyong isa sa na-breed natin this season. So mga kamanok, ito po yung aking isang sisiw na isang buwan. So ayan, hulaan nyo kung ano to. <laughs> So ito po yung dome. Ayan. So napakagandang dome. So ganitong edad o ganitong kalaki, 1 month, makikita mo na kaagad kung sino yung may future na po pwedeng maging tatay, okay, ng kanyang mga aanaking sisiw. So ito may future to. Maganda kasi ang size, mahaba ang binti, maganda ang katawan, tapos quality ang itsura. Okay? So mga kamanok, paano nga ba natin masasabi na quality ang isang manok? So sa pamamagitan nitong sisiw na hawak ko, papakilala ko sa inyo, sasabihin ko sa inyo yung mga katangian ng isang manok na masasabi natin na maayos, na maganda, kasi gusto naman natin talaga yung karamihan sa atin gusto magaganda talaga. Pero ako dito, hindi ko naman masyadong gusto yung maganda, mas gusto ko talaga yung linyada. Okay? Kaya nga po linyada ng mamay yung pangalan, linyada first bago ang ganda. Alright? So mga kamanok, pag ako yung tumitingin sa isang manok, lagi ko muna tinitingnan is yung kanyang mata. Mata. Ano bang meron ka manok sa mata para masabi mo na maganda siya, healthy siya? Siyempre mga kamanok, ang mata po, diyan po natin makikita kung healthy ang isang manok. Kapag po ang mata ay medyo lubog, Okay? Possible, siya po ay nagkaroon ng sakit nung siya ay maliit pa o kaya siya ay ginamot ng medyo matagal. So, unhealthy po yun mga kamanok. Pag po medyo malalim yung kanyang pisngi, ganito, tapos yung mata medyo lubog, so unhealthy po yun. So, hindi po natin yun masasabi na quality. Pero kung ang mata ng isang manok ay medyo naka-forward, so healthy po yun mga kamanok. Hindi po siya nagkasakit, healthy po. Pakita ko sa inyo ang isa sa aking alaga. Tingnan niyo po yung kanyang mata. So kapag po ang mata ng inyong mga alaga is medyo forward, ano ko ba ano ito? Ayan, so for information, lamang ano, kailangan po medyo nakalabas. So yun po ang sign na healthy ang isang manok, ang isang sisiw. Okay? So, tingnan nyo rin mga kamanok, yung kanilang pangangatawan. Okay? Pag po ang kanilang pangangatawan is maliliit yung pitso, possible, nagkaroon din po siya ng sakit. Okay? Nagkaroon po siya ng sakit. Para sa akin kasi yung pitso o yung bones dito sa ilalim nila, masasabi nating healthy yan kapag ka siya ay malalaki. Okay? So, masasabi po natin yan. So, tingnan nyo rin po mga kamanok yung kanilang wingspan. Tingnan nyo po yung kanilang wingspan mga kamanok. Dapat po mahaba po. Pero pag yan po is mauutdo, hanggang dito lang yung wingspan nila, possible native yan. Okay? Possible Tagalog yan. So, hindi po yun quality. Tapos yung kanilang mga binti, maliliit mga kamanok. Yung kanilang mga binti na ganito, yung mga leg, yung mga shanks, maliliit, mauutdo. Hindi po masyadong naghahaba yon. Okay? So, ano po yun? Native kapag ka ganon. Tapos yung bone structure po, sabi ko nga kanina, hindi po ganon kalalaki yung kanilang mga pitso. Tapos mabibigat sila. Tapos yung paa nila mga kamanok, lagi pong nakababa. Okay, lagi pong nakababa. Hindi po kayo makakakita ng quality, okay, na laging nakababa. So most of them, may ano na po sila, may infusement na po ng Oriental. Kung halimbawa namang quality yung manok, may Oriental. Pero ang katangian po ng isang native na manok, ganun po talaga nakababa. Hindi ko man sa nila lahat, pero nakababa po palagi ang kanilang mga paa kapag ka sila po ay carry nyo or hawak nyo po. Okay? At the same time, makikita nyo po, mahaba po yung kanilang tuka. So, quality po. Yun po ay katangian ng isang quality na manok. Mahaba yung tuka. Tapos yung ulo po, medyo maliit. Okay? Medyo maliit po. Yan po yung kalimitang hinahanap ng ating mga magmamanok. Maliliit daw yung ulo. So, ayaw po nila ng malalaki ang ulo. Kasi nga po, pag maliliit po yung ulo, so mga hybrid po ng mga manok yon, healthy-healthy po yung mga ganon. Okay? Gustong-gusto at marami po ang nai-in love. Pagdating naman po sa size ng binti, Gusto rin nila yung tinatawag na pencil fit. So, gusto po nila yung maninipis. Kasi nga po, most of American chickens, maninipis po talaga yung kanilang mga binte. So, kung makakakita kayo ng ganyan, so qualities po yung mga ganyan. Pero ako dito, sabi ko nga po mga kamanok, dahil tayo po is nag infuse ng mga Oriental breeds. Oriental breeds, natural po na malalaki po talaga ang paa nila. Pero it means, hindi naman po yun mga native. Yun po is mga Oriental chicken na talagang in-import pa natin para tayo is makapag-infuse ng maganda, makuha natin yung katangian ng manok na ginugusto natin. Okay? So, yung iba lang talaga, gusto talaga nila is mga pencil fit, which is quality po talaga yung ganon. Okay? Pero sabi ko nga, ang akin pong ibinibreed dito is pansarili. Pansariling alaga, pansariling invitations. So, hindi ko na po iniisip yung nipis o taba ng kanilang mga binte. Pero in-explain ko lang din sa inyo, kung gusto niyo talaga ng mga qualities ng mga manok, pencil fit po yung hanapin ninyo. The same time, yung buntot nila mga kamanok, yung buntot nila medyo magagarbo. Mahaba, yung iba lumalapat na sa lupa. So, yun po mga kamanok, quality po talaga yung ganon. Pero ang akin dito, hindi po lumalapat sa lupa eh. So, iilan lang po. Iilan lang. So, nasasabi ko rin para sa akin, ang quality is yung gusto ko talaga. Yung pangarap ko, kahit hindi ganun kagandahan, para sa akin, doon ako masaya, yun ang quality. Okay? Then yung balikat mga kamanok, makikita nyo, wide. Wide yung balikat. Makikita nyo kagad eh, hindi ganun kakapalan yung kanilang mga balahibo. So, malalapad yung balikat. So, yun po yung healthy na manok at quality na manok na tinatawag. So, paano ko pa ba sasabihin? Makikita nyo naman kasi sa tindig pa lang ng ating mga alagang mga manok, makikita nyo kung quality o hindi. Kasi po yung talagang quality, sadyang kung tumindig sila is may postura. Talagang makikita nyo, wow, ang ganda nito, ang buntot. Halos lumapit na sa lupa, healthy healthy mga kamanok. Tapos yung kanyang paglakad, dahan-dahan at malalaki yung hakbang. Okay, yung mga native, hindi maglalaki yung hakbang kasi maliliit nga ang binti, ang biyas. So, yun lang mga kamanok, ang ilang mga katangian ng mga qualities and healthy chickens na maaari nyo pong gawing standards. Okay? So, mga kamanok, kung may mga katanungan pa kayo tungkol sa pagmamanok, i-comment nyo lang sa video ito sa comment section. Sasagutin ko yan mga kamanok next video na tayo ay gagawa. And if ever na nagugustuhan mo yung video ito, i-comment mo lang din dito ng yes at hindi ako magsasawa na mag-upload ng ganitong klaseng usapan, usapin tungkol sa pagmamanok. So, paano mga kamamay? See you for our next vlog. This is your Mamay, Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.